Good morning, mga kamoto FT. Ito na nga. Ito ang steps sa pagpapalit ng non-professional to professional license sa LTO. Una, pagdating mo ng LTO, magpapamedical ka. After mo magpa-medical, pupunta sa guard at hihingi ng application form at pipill upan. Once mapill upan mo, pupunta ka na sa information or usually window A naman yon. After nila maverify ang iyong application at okay na, magbabayad ka na ng 100 para sa exam. After mo mag-exam, ayan yung ngiti na nakapasa sa exam. Ang passing grade pala dito is 48. Bali hanggang 60 ang question dito. After mo makapasa, pupunta ka na sa licensing para kunan ng details at picture at mga biometrics. After nun, sa cashier, magbabayad ka ulit para sa lisensya mo na. Tapos antay ka na lang ng ilang minuto at i-release na rin yung lisensya mo. Total lang na nagastos ko dito, 1,070. So, bali 600 sa medical, 100 sa exam, 370 sa license. At ayan na nga, professional license ka na. So, ingat tayo palagi. Hanggang dito na lang. Salamat sa inyo. Ride safe. God bless. Ciao. Let's go.